For today's video ay magre-react nga tayo sa mga video nitong si Kabayan at kung hindi nyo nga siya kilala, ang pangalan niya sa TikTok ay si Queen of TikTok. Si Kabayan ay nakabase nga sa bansang Saudi Arabia. Nag-viral nga ang mga post nito sa TikTok dahil nga sa mga kanyang mga kakaibang post kung saan hindi nga malinaw kung talagang base ba ito sa kanyang mga sariling karanasan o nagpapatawa lang ito si Kabayan. Nakita sa kanyang mga post sa mga previous na in-upload nito sa kanyang TikTok ay meron nga itong madalas nakakasamang isang Pakistani kapag nagla-live nga ito sa TikTok. So ito nga ang nagbigay at nakapagdalawang isip sa mga netizen kung ang mga sinasabi ba ni Kabayan ay real talk or for fun lamang. Panuorin nga natin ang ilan sa kanyang mga video. Sabi ni Kabayan, dito sa kanyang isang video, Pakistan is the best daw. Pero tingnan natin sa mga susunod na video kung ano ang masasabi niya tungkol sa mga Pakistani. At nag-real talk nga rin ito tungkol sa mga kababayan nating O F W na gumagawa ng hindi tama habang nasa ibang bansa.
Shout out to all Philippines who got get pregnant here in Saudi Arabia to meet their other nationality boyfriend. Shout
Shoutout to sa inyo mga Pilipina na mahilig sa mga ibang lahi.
out that video got viral because of putting bottle inside their private part.
Oh, may ganun ba? Napanood nyo ba yung Kabayan? Yung mga sinasabi nito na mayroon daw uh, nag-viral na video at naglagay daw ng bote doon sa kanilang private part. Pero anyway, kung totoo nga, bakit kailangan ilagay sa video? Bakit kailangan ilagay sa social media? Unless gumagawa lang siya ng istorya.
You ashamed of that? Huh? Ew!
<laughs> Ay nako. Ito pa, may isa pa siyang video.
Uh, Alhamdulillah. You know H I V virus.
Oh, di ba si Kabayan, oh? Wala kay Kabayan. English spoken ito si Kabayan.
If you have a lot of relationship and you keep changing and then also you are married, your life will be disconnected.
Oh. Hmm. So ito naman, eh, malapit-lapit nga sa kat- hindi lang malapit-lapit, totoo talaga to. Lalong-lalo na sa ibang bansa, mag-iingat kayo mga kabayan, ha? Lalo na yung mga mahilig dyan sa ibang lahi. Eh, dapat mag-iingat tayo. Lagi dapat safe. Kung may ginagawa tayong mga kababalaghan, dapat piliin natin maging ligtas para hindi tayo umuwing kawawa pagbalik natin ng Pilipinas. Baka yung hilig natin, eh, maipasa pa natin sa mga partner natin, eh, makonsensya naman kayo.
So stay loyal.
Hmm.
Okay?
Stay loyal daw. So ito dito ako napaisip kung uh, sa videong ito, kung ito ba eh joke pa rin or uh, Mayroon ng halo ng pagiging real talk. Pakinggan nyo ha. Eh, nakaka, nakakaano itong sinabi niya to eh. Parang medyo may, uh, alam nyo na, pakinggan nyo.
Don't you dare told me that you want to break up with me.
Oh, so yan ha. So makikita nyo ngayon, Pakistani yung flag, tapos may heartbreak, tapos may Pilipinas. So syempre tinutukoy niya rito Pakistaning lalaki.
Is that very easy to you? To leave me? After all happened to us? After
Oh, after all happened to us daw. <laughs> Ano kaya nangyari kay kabayan?
all doing like husband and wife?
Ayun lang. So kung ano, wag kayo masyadong ano kabayan, lalo na yung mga kababayan natin, eh akala nyo naman seseryosohin ko yun ng mga yan. Hindi lahat seseryosohin kayo ha, lalong-lalo na yung mga matatamis ang dila. So mag-iingat kayo sa mga yan kasi single lang yan sa ibang bansa. Pagdating niyan sa mga bansa nila, may sabit yan. Kaya hindi naman lahat, pero syempre, ingatan nyo rin. Para hindi kayo matulad dito kay kabayan. Tingnan nyo nga oh, yung sinabi niya. Diba?
Doing? You leave me?
Ulitin natin yung sinabi niya.
That you want to break up with me. Is that very easy to you? To leave me? After all happened to us?
Hmm.
After all doing like husband and wife?
<laughs> So after all doing husband and wife, alam mo na yon, di ba? <laughs> Eh, ba't kasi binigay mo? Ikaw naman kasi kabayan.
Doing? You leave me?
Ah.
This is no good, you know?
<laughs>
I did the love
So ito naman, oh, isa pa.
that he never felt before.
Okay.
I already give the love that you never felt before.
Nako, si kabayan dumudugo ng ilong, oh.
But still not enough.
<laughs> Hindi kasi seryoso.
All right. This is the reality.
Oh, eh, sabi ko naman sa inyo eh, huwag masyadong uh, seryoso para hindi nasasaktan. Tsaka yung iba dyan, baka naman may mga asawa kayo sa Pilipinas, eh, dikit kayo ng dikit sa ibang lahi, di ba? So, ingat, ingat para hindi ma-heartbroken, para hindi tayo nagkakaganito. Ang napansin ko lang dito kay Kabayan, kakaiba eh, di ba? Parang, oo, okay, tinatry niya yung kanyang communication skills, tinatry niya na magsalita ng English, siguro para matuto siya. Pero, hindi naman sa ano, pero parang, ewan ko, parang may something eh. <laughs> Obserbahan nyo.
Life is so unfair. Nobody's perfect.
Ah, di ba?
I told you to not block me because we don't know the world.
Hmm.
The world is turning around and maybe you need my help. I am ready to help you. I told you that, but you
Binak na siya dito.
never listen. I am offering my money to you.
Ay, bakit may na-offer yung pera mo?
So
Pag mga ganyan, dapat hayaan nyo silang gumastos sa inyo. Sige lang, kung ano ibigay nila sa inyo, tanggapin nyo. Pero wag na wag kayo magbibigay ng pera. Siyempre, alam nyo naman ang ugali ng mga yan. Baka masanay, eh kayo rin ang kawawa.
I help you. So not, so don't, so you just don't block me. But you did not listen. It is not enough for you.
Oh. So, hindi raw enough. Siyempre nga, kapag nakuha na nila yung gusto nila, tingin nila wala na, eh, lalayasan na kayo ng mga yan.
You just said, yes, I will tell you if I need help, but you still block me.
Okay. Siguro wala na makuha, wala na mahingi, kaya blinak ka na.
I give all the love for you. Love, money, all.
Para naman to si Kabayang Mamasang pala, binigay lahat, pati pera. Grabe. So wag kayong tutulad dito, kung totoo man to or joke-joke lang, eh, syempre, wag na wag nyo ilalagay nyo sarili nyo sa ganyan kasi nagtatrabaho kayo, tapos ibibigay nyo lang ng ganyan. So instead na sana ibigay nyo sa mga ganito or ibigay nyo sa inyong mga uh, naging nakilala sa ibang bansa or kung may asawa ko sa Pilipinas, so tawagin natin kabit dito sa ibang bansa, eh, isipin nyo yung pamilya nyo, ipadala nyo na lang kaysa kung ano pa yung mga paggagawa nyo sa pera nyo or ipunin nyo na lang para may puntahan yan, para may madudukot kayo just in case of emergency.
But it's still not enough.
Ah, ito nga, after ng mga pinost niyang video, syempre itong si, si Mang Juan, eh, lagi yan nakasubaybay sa mga post ng uh, ilang O F W nating kababayan. Okay. So ako naman, wala naman akong against dyan sa taong yan kasi uh, technically, real talk, yung mga nasisilip talaga niya, eh medyo may pagka, alam nyo na, kailangan itama, kailangan gulatin kasi para magising sa katotohanan. So yan, marami kasi sa mga kababayan natin ang post ng post, tapos pag kami nakapansin sa kanila, magagalit, diba? Ayusin natin yung mga post natin para hindi tayo nagapansin sa social media, para hindi tayo napapahiya. Kasi kasalanan din natin yan. Kung maayos tayo yung mga pinopost natin, eh hindi tayo mababatikos. Sa social media, lahat may freedom na magsalita. So nasa sa inyo na lang kung tatamaan kayo. Unang-una, pinost nyo yung video yan. So be ready sa mga consequence na kakaharapin nyo. Lalong-lalo na yung content ng isang tao eh may kinalaman sa commentary. So talagang, syempre, kung may mali kayo, mayayari kayo dyan. Alam nyo naman yan, hindi naman yan na uh, bago. Marami na tayo mga kababayan na talaga namang tinamaan dahil nga sa mga comment nitong si Juan O F W. Pero syempre, in the bottom line, mayroon siyang point do sa mga comment niya kasi kung walang gumagawa ng palpak, walang gumagawa ng mali, ay wala namang masisita. Kasi iba natin kababayan, ninonormalize na nila yung pagiging eng-eng minsan.
Kaya pag ganitong nasisita, akala nila nakakatuwa pero sa mata ng iba, nakakairita. So kailangan itama yung mga pagkakamali. Kaya dapat mga kababayan, huwag kayong mag-post ng mga hindi maganda kung ayaw nyong masita. Eto nga, nag-react siya doon sa naging reaction video ni Juan at ito nga yung sinabi nitong si Kabayan.
Now I know you are taking live when I was on my TikTok.
Hmm.
How could you? How dare you people?
<laughs>
You don't know my life. For those who said that my ex-husband is old, not true. You don't know all my story. You don't know behind my back. You just making story? Iniwan, ganito, ganyan. Tapos, meron pa doon. Yung parang baliwala na lang, ganito, ganyan. Tapos iniwan. Yeah! Hindi totoo yan. That's not true. This is not true.
Ito si Kabayan parang ano eh, no? Yung pagsasalita niya para na siyang, ano masasabi niyo Kabayan dito? Kayo, kayo, anong observation niyo dito sa taong to? Hindi natin sinasabing may uh, tama si Kabayan, pero the way na magsalita ito si Kabayan eh parang hindi naman uh, normal, di ba? Tapos, uh, syempre, yung taong magko-comment sa mga pinapopost mo sa social media, kung ano lang yung pinopost mo, yun lang talaga yung makikita. Syempre, hindi ka kilala personally ng mga tao, kaya i-judge ka talaga. Sabi ko nga, bago tayo mag-post, pag-isipan natin kasi ang mga tao, i-judge tayo kung ano ang nakikita sa atin na pinapakita natin sa ating mga social media account. Lalo na pag nag-viral yan. Nako po. Kailangan handa kayo. Kung hindi nyo kayang sikmurain yung mga criticism na naririnig nyo sa social media, eh huwag kayo mag-post sa inyong mga TikTok or Facebook or kahit ano pang social media platform na yan. Kung ayaw nyo na nakikriticize, huwag mag-post. Ganun lang kasimple. Huwag tayo masyadong sensitive, lalo na sa social media. Sa unang-una, ginusto naman natin yan. Ginusto natin mag-viral. So, nung napunta tayo sa spotlight, umaalma tayo. So, mag-isip-isip lagi mga kabayan.
Don't worry. God is watching.
Mm, <laughs> okay.
What's real story of my life.
<laughs>
And all the people, all the people judging me, they don't know anything about me.
Mm, okay.
So yan mga kabayan. So ito lang ang mga ilan sa mga example ng ah, dapat maging responsible tayo sa mga pinopost natin sa social media para hindi tayo nakikriticize ng ibang tao. Alright? So, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo itong video ito, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.